Iyak na ako eh.
Ayan mga idol, meron ako ditong dalawang sampung piso at saka isang limang piso
Sabi ko, huwag ka mag-alala, gagaling pa yan kasi since maliit ka pa lang, buti nga naagapan mo pa. Kalaunan, siya'y nagpa-mastectomy, tinanggal ang buo niyang suso.
at tatlong pirasong tagpipiso.
Dahil naman sa takot at gastos, hindi na raw siya sumailalim sa chemotherapy.
Ayan, mga idol. Ito mga idol yung madalas hinahanap ng ating mga kolektor
Pero nabuhayan daw siya ng loob nung nalaman niya na ang kanyang pinsan gumaling di umano sa cancer kahit hindi nagpa-chemo.
or mga bumibili or binibili sa inyo mga idol.
Uminom at kumain lang daw ito ng malunggay.
Ayan, tingnan nyo po mabuti mga idol, baka meron ba kayo nakatagong ganitong barya.
Kaya ginaya niya ito.
Ayan o.
Kinakatas ko yung katas ko sa tubig sa kutsara, three times a day yun.
Zoom natin mga idol.
Iinumin mo siya, ganon.
Ayan. Itong piso ay dapat year two thousand five.
Mula raw nung gawin ito ni Judy, malaki ang kanyang ipinagbago.
Yan siya mga idol. Ayan o.
Awa ng Diyos.
Ayan, two thousand five.
Nine-year survivor na ako ngayon.
Ayan. Bali, tatlo.
O, di ba? Talagang naniniwala ako sa malunggay.
Tatlo yung akin mga idol.
Kasi gulat sa puli ako, ay tumingin sa akin.
Itong ganito ay nabibili po yan siya nasa three hundred isa pataas.
Naging cancer free po ako dahil sa malunggay. Pero mariing ipinapaalala po ng mga eksperto, mayaman man sa sustansya ang mga dahon ng malunggay at sa kabila ng mga testimonya o sinasabing karanasan ng iba, wala pa rin pag-aaral na nakapagpapatunay na epektibo ang malunggay na gamot sa cancer.
Ayan, depende yon sa ganda ng barya. Yan. three hundred isa pataas ang pagbili ng mga kolektor na ganyang uh, barya. Yan. Tingnan niyo po mabuti, two thousand five lang po yung year sa piso. Yan. Pag ibang year na po, hindi na po yan nabibili.
When it comes to fighting cancer, it cannot stand alone. Kailangan pa natin ng more studies para po makita natin, number one, safe ba siya?
Dapat two thousand five lang po. Ayan o. At ito naman ang limang piso na, ayan o mga idol.
Number two, effective ba siya? Yun po ay supplement lang.
Yan, two thousand six.
Maaari po may benefit sila nutritionally, pero po walang evidence na effective po sila alone sa pag-treat ng cancer.
Yan o. Nabibili po ito mga idol ay nasa five hundred isa pataas. Ayan.
Bagamat mayroong mga pag-aaral na ang malunggay talaga ay nakakatulong, punta po kayo sa doktor.
Dapat po two thousand six ang kanyang year. Ayan. Pag ibang year mga idol ay hindi po yan binibili ng mga uh, kolektor.
Tingnan niyo po kung ano yung pwedeng maitulong.
Dapat po ay year two thousand six lamang.
Sa isang bansang napakamahal magkasakit at kapos din ang libreng serbisyong medikal,
Ayan. Tingnan niyo po mabuti ha. Year two thousand six lamang po. Pag meron kayo, five hundred isa pataas.
hindi nakapagtataka na ang ilan sa malunggay kumakapit.
Depende yan sa ganda ng uh, two thousand six na limang piso.
Pero sana dumating ang araw na ang lunas sa ating mga sakit mas abot kaya, lalo na para sa mga nangangailangan.
Ayan. Ito naman, ang sampung piso ay year two thousand nine. Ayan o. Ayan, tingnan niyo po mabuti mga idol. Ayan, ayan, two thousand nine.
Kapag sinabing masakit sa back, ibig sabihin stressful.
Ayan. Ito naman po ay nabibili one thousand isa pataas. Ayan.
Pero isang beautyera sali sa mga beauty pageant sa Sorsogon, ang kanyang sekreto sa likod
Depende yan sa ganda. Ito maganda mga idol. Oh, ganda. Tandaan po ninyo yung year or check nyo po yung sampung piso nyo. Baka meron kayong two thousand nine. Ay bibilhin po natin yan ng one thousand isa pataas.
Tuwing sumasabak sa mga beaucon o beauty contest, ang tubong Sorsogon City na si Patricia, hindi raw nawawala ang kanyang four B's: beauty, brain, body, at bangs.
Depende yan sa ganda ng barya. Yan, year two thousand nine. Tingnan nyo po ha. At ito naman po isa, year two thousand seven mga idol. Yan. Pag meron kayong year two thousand seven na sampung piso din ay one thousand isa pataas mga idol.
Parang signature look ko na yun na laging may full bangs siya.
Yan. P M nyo ako dahil bibilhin ko po yan sa inyo mga idol.
Kung sa contest, nagtatagumpay siya.
Ganitong uh, year po ha mga idol ha.
Pagdating naman sa love life, lagi raw sumasakit ang kanyang back.
Yan. Tingnan nyo po mabuti.
Madalas daw kasi siyang iniiwan ng kanyang mga nakarelasyon.
Yan o. sampu piso.
Nakalimang boyfriend na po ako, pero hindi siya nagtatagal kasi lagi akong iniiwan, lagi akong pinagtatampuhan.
Ayan. Ganitong mga year. Ayan o. Tingnan nyo po mabuti mga idol. Ayan. P M nyo ako kaagad pag meron kayong mga ganitong barya.
At ang pinaghihinalaan niyang rason kung bakit nangyayari ito, ang kanyang
Sure buyer po tayo mga idol.